Brom!
Uy!
Masakit pa mo, di ba?
Oo, ginagawa ko, pre.
Anong, anong, anong gamit mo?
Pero muna upuan. Pero muna upuan. Ginagawa ka.
Ano ba yan? Ano?
Grabe, totoo.
Naniwala ka na?
So, sa mga medyo may karamdaman dyan about gout-gout, walang biro, mamatay man, totoo.
Yon.
Hindi sa pinopromote namin na...
Ah. Yon, mga King, nandito kami sa King Tut, oh. Ayan, oh. Kita mo. Si Brom Brom, ano eh. Problema sa paa yun, eh. Di ba pwede bo, pwede yung ano, pwede sa ano to? Pwede sa gout? Oh, pwede. Oh, pwede pala. So, ibig sabihin, pwede kay Brom Brom. Oh, ito. Brom!
Uy!
Masakit pa mo, di ba?
Oo, ginagawa ko, pre.
Anong, anong, anong gamit mo?
Pero muna upuan. Pero muna upuan. Ginagawa ka.
Ano ba yan? Problema ka. Ay, ano? Ha? King Tut? Ano ka ba? Ano, alika, wag ka, alika, tangik. Gagaling yan. Gout yan eh.
Gago gout to, hindi, hindi.
Pali, ano ka ba, Brom? Oh, ang King Tut, maraming, ano, pwedeng igamot. Hindi lang sa ano yan, sa sex.
Niloko mo yata ako.
Yan nga eh. Alika, ayun yung may-ari si ma'am. Oh. Alika, alika. Oh, alika, umupo ka dito. Upo ka dito. Alika, upo ka dito. Oh. Upo ka dito.
Sige.
Alika, upo ka dito. Ayan oh, may gout, may gout. Ayaw kasi maniwala eh. Ma'am, ayaw kasi maniwala ni Brom Brom. Ayaw maniwala.
Oo ba yun, ma'am?
Oh.
Di ba yung dito pang... Pang... Di ba?
Hindi yun. Pwede yan sa gout. Ayaw maniwala. Gusto mo pa inumin kita ngayon? Ha? Gusto mo?
Pag ito, hindi umepekto, dito lumaki yan, alam mo na gagawin ko.
Oh.
Ano ginawa ko kay Ejing, gano'n din gagawin ko sa'yo.
Ayaw maniwala. Eto.
Magsisisi ka.
Eto, bigay ni mamo. Oh.
Sige, susubukan natin yan.
Oh. Oh. Ayaw maniwala.
Pero, tanda mo, pag ito hindi gumaling, at ito lumaki, sa'yo kuya, ano to?
Oh. Oh. Pero pag gumaling yan,
Gagamitin ko yung pangalan mong B J King. Alam mo kung ano ibig sabihin ng B J King?
oh, pero pag, ano, basta pag ito ininom mo, gagaling yan.
Blow. Alam? Gulong! Halika!
King Tut.
Halika!
Halika, inumin mo yan. Inumin mo yan, inumin mo.
Halika!
Inumin mo yan. Ayaw maniwala.
Eto si B J, sinasabihan ako, yung King Tut daw, gamot daw sa gout, loko-loko niya yata.
Ay, nako.
Ano ka ba?
Ayaw niyong maniwala sa akin. I-try mo kasi. Oh, sige na.
Sa
Ano ka ba, King Tut yan? Maniwala kayo sa akin, ah.
Daw na naniniwala sa'yo, hindi.
Hindi, sige, ganito na lang.
Ano gagawin?
Sige, itatry ko. Kasi kapag King Tut daw, alam na.
Ah.
Ay, alam na nga.
Alam na. Alam na.
Ah.
Ganito na lang.
O sige, susubukan mo muna.
Hindi, ganito na lang. Ganito na lang, consequences. Ito, ininom ko, hindi gumaling yung gout ko, lumaki yung ano ko, Gagamitin.
O. O.
Hindi, B J King ka.
Oo, Gloria.
Oh, B J ka.
Pero pag gumaling yan,
Pag gumaling yan, maniniwala na ako na ang King Tut ay lam na.
bibigay mo, lam na.
Lam na.
Legit.
Sige, ito, inumin ko ha.
Tapos bibigay mo yung ano, yung big bike mo.
Oh, walang cut-cut to ha, walang cut-cut.
Walang cut yan, walang cut yan. Inumin mo. Inumin mo.
Eh.
Oh. Totoo yan, boy.
Ma'am, hindi nga, totoo ba talaga? Kaya nga.
Kasi lagi siya puyat. So, nagkakaroon ng tendency pag puyat ka kasi, yun yung nagiging cause.
Yes, exactly.
So, yun ang tinry niya.
Oh, di ba?
Sige.
Oh, inumin mo yan.
Pero pag ito, ma'am, hindi umano sa akin sa gout ko, gagamitin natin pangalan ni B J, ma'am, ha?
<laughs> Tatawa si ma'am mo.
Yeah?
Tatawa. Ibib Inumin mo na.
Okay?
Ay, maniwala. Oh, walang cut yan, walang cut.
Gagamitin natin B J, ma'am, ha?
Sige, inumin mo.
Sige, walang cut, no cut.
Inumin mo yan.
So, ito nga pala ang King Tut. Basahin natin.
Oh, King Tut.
Yan.
Hmm.
So, isa sa mga ingredients ng King Tut ay, ah, uh, ayan o, Kelapa Huska and Maca.
Saan mo? Oh, di ba?
Okay, so try natin.
Inumin mo.
We can never can tell until we try. Diba?
Okay. Sige. Oh. Alright. Mamaya pa mag...
Tsaka malasa pa, masarap pa.
Siyempre, mamaya pang mag... mag-effect yan, ha?
Yes.
Gagaling yan, bro. Maniwala ka sa akin. Pag mahal mo, i-King Tut mo.
King Tut mo, lam na.
Alam na.
So, bibigyan ko kayo ng update, ha?
Update, update, okay? Sis.
Twenty minutes later.
Parang ano, parang magaling na si Brom, ah. Brom! Puta, okay na? Oh. Halika.
Totoo nga.
Ayaw kasi maniwala. Halika.
Totoo nga.
Papaano kita? Okay?
Kung ano, hindi ko na napansin, ha.
Ha?
Hindi ko na napansin na wala kang sakit.
Oh, hindi mo napansin, di ba? Oh, halika. Para mano, maniwala, ah. Oh. Ma'am. <laughs>
Uwi na kayo.
Tignan mo.
Aba, diretso na lang.
Oh.
Oo nga eh, totoo nga.
Grabe, maniwala eh.
Grabe, totoo nga.
Oh.
Totoo nga, totoo nga yung King Tut talaga, walang biro.
Hindi niya ano, totoo yan, ma'am. Totoo yan. Totoo.
Totoo, walang biro, mamamatay man.
Namatay man siya.
Nawala, oh.
Nakita ko, okay na lakad mo eh.
Oh, di ba?
Kala ko ba umuwi na kayo?
Hindi, mama, hinintay pa namin, hinintay pa kami. Vlog pa siya, oh.
Ah, sus.
Oh, di ba? Ano?
Grabe, totoo.
Naniwala ka na?
So, sa mga medyo may karamdaman dyan about gout-gout, walang biro, mamatay man, totoo.
Yon.
Hindi sa pinopromote namin ng King Tut, mamatay man sa totoo.
Ah.
Totoong gumaling yung paa ko. Nakakalakad na ako diretso.
Ayan, oh.
Tira mo.
Oh, ayan, lagyan mo. Oh.
May bit-bit pa akong bag. May bit-bit pa akong bag.
Oh.
Walang biro.
Mamatay man mga tol, kilala niyo ako, hindi ako plastic.
Dahil?
Dahil sa King Tut, real talk, real talk ah, nawala talaga yung sakit ng gout ko dahil uminom ako ng isang capsule ng King Tut.
Dahil sa King Tut yan. Ito.
So maraming maraming salamat. Hindi ko alam kung totoong nakakagaling yung King Tut, pero nararamdaman ko talaga na nawala na yung pain.
Nawala.
Hindi ko alam kung tatagal o ilang oras lang yung pain, babalik, di natin alam. Pero ngayon, as of now, nawala yung pain doon sa aking gout.
Yon.
So maraming maraming salamat, King Tut.
Ayan, salamat.
Thank you.
Alam na.